Mga kaagos, pananghalian namin. Iihawin ko. Yan si Papa. Lalagari. Panggatong yan pa. Panggatong pa. Panggagatong yan.
Panggatong.
Yan, panggatong. Ihawin natin mga kaagos. Ayan po. Dito kami sa baba. Ayun yung isa kakanta-kanta ron. Naku po, She's Gone ang kakantahin. Ano? Ayun po. She's Gone ang kakantahin nun. Ah, wala na. Mawawala talaga siya niyan. Mawawala sa tono.
Sino siya kakanta?
She's Gone talaga.
Before I felt life, I was wrong. I took away, I was so untrue.
Puro busy, kanya-kanyang gawain.
I can live without your love.
Kunin mo yan, baka hindi mo kayanin.
In my life, there's just an empty space. All my dreams are lost. I'm wasting away. Forgive me,
Pwede! Nakalusot ah.
My heart belongs to you.
She's gone out of my life. Oh, she's gone. Fighting so hard. Gone. When days become my life. Come back
Tignan nyo mga kaagos.
into my arms.
May mga bunga.
So alone.
Ayan oh. Pwede nang igulay mga kaagos.
Down on my knees.
Ito. Tingnan nyo po. Pwede nang igulay. Ayun pa sa taas. Ayun oh. Ayan. Pwede na igulay mga kaagos. Sayang yung mga bunga ng mga bayabas. Ang lalaki ng bunga nito. Natuyo. Ayan oh. Ito natuyo oh. Puro natuyo. Ayan oh. Ayan po oh. Puro natuyo ang mga bunga ng bayabas. Ang lalaki. Ayun, nasa taas, puro tuyo. Hindi nakuha. Sayang. So, mga kaagos, ito ang pinunta namin dito ngayon sa Mabini, Pangasinan. I-check daw yung kung okay na yung tubig. Ayos na po mga kaagos. Ayan na. Ayan o. Ayos na. May tubig na po yan. Bali, i-connect po yan dito. Kukonekta yung tubig na manggagaling dyan. I-connect doon. Dito, ayun yung tangke. Ayan yung tangke. Bali, magiging dalawa na yung supply ng tubig ni Papa. Ayan, i-connect dyan. Ayan yung tangke. Tangke ng tubig. Sa taas. Ayan. Iba. Dami. Ang bunga ng iba. Ayan o. Wow. Lalaki niyan mga kaagos oh. Oh. Lalaki. Ayun na. Yung isa nagwawala na ron sa taas mga kaagos. Habang kami rito, ako ihaw muna ako ng uulamin namin. Ayan.
Ayan si Papa, naglalagari ng panggatong. Sige mga ka Agos, bye-bye. Bye-bye po. Mga ka Agos, sa susunod ulit. Iyaw muna.